Yan mga kadudoy, isang magandang hapon. Tayo ay uh, punta ngayon sa Tondo Church. Simba po tayo. Kasama natin siyempre si Jingjing. Si Junjun, yung asawa niya. Yan po yung aking bayaw. Kami ay sisimba ngayon sa Tondo. Ayan. So first time ko po dito magsimba. Tingnan natin kung saan yung daan pa papunta roon. Lakad-lakad lang kami. Every time,
Kayo.
oh so long. Yan. Hindi pa ako dito nakadaan sa eskinita na ito. Uy. <clears throat> Ah, nakakagutom, daming tindang ano, ulam. Yan. Uh, share natin sa inyo mga kadudo yung mga uh, lugar dito sa eskinita, dito sa Tondo po. Ayan. Uh, pero mas uh, maluwang-luwang naman yung eskinita dito ngayon. Ah, dito sa seven eleven ang tagos nito pala. Tingnan natin dito. Ayan. <clears throat> Wow. Ito na pala yan. Ang tagos. Mga kadudoy, ang ganda ng mangga, oh. Ang lalaki. Parang ang ganda-ganda ng ano ng mangga. Tondo Church. Ang dami ng mga suka mga kadudoy, oh. Tawag naman sa amin yan ay kabugaw. Ang dami. Ayan, oh. Hmm. Hmm. Ang ganda yung init ngayon. Saktuhan lang. Mahayahay ngayon ang daan mga kadudoy. Parang walang masyadong uh, dumadaan. Mamayang gabi yan. Uh, ay, Sunday pala ngayon. Kaya gano'n. <clears throat> Kaya kaunti yung uh, tao.
Lord, ano po
Puro yan nagpapahinga.
Tayo mangga. Ano? Ganda. Saka saging oh, mga kadudoy oh. Hinog na hinog na yung mga saging. trenta lang yung kilo ng saba dito. Hinog na. Biruin mo yan. Punta lang tayo doon mga kadudoy, libre lang tayo sa mga saging. Sa balang araw, damihan pa natin tanim para makapagbenta rin tayo sa palengke. Unti-unti lang nating uh, kunin. Unti-unti lang nating uh, tatanim uli. So, mga kadudoy, abangan nyo na lang yung mga pagdating namin doon mamaya kung marami bang tao nagsisimba. Siyempre mamayang gabi pagbalik po natin. Salamat po sa inyo lahat-lahat na suporta po sa akin. Lalong-lalo na po sa mga ating uh, alam nyo na. Nandyan po kayo lagi, hindi nagpapabaya naman sa akin dito. Kahit na medyo mahirap ay kakayanin po natin. Yan. Thank you so much mga kadudoy at uh, lalakad-lakad muna kami tatlo. Ay mga kadudoy, dito na po tayo sa Tondo Church. Uh, sa simbahan tayo ng Tondo. Ayan. Uh, ayan. So, yan po mga kadudoy, sino po yung nakapagsimba na dito sa inyo? Uh, for the first time na po natin sumimba dito. May mga bulaklak rin po rito. May mga sampagita. Ayan.
At sa mga tungkol ng suliranin ito. Kaya't minabuti ng mga apostol, ng matatanda, at ng buong simbahan na pumili sa ilan sa kanila upang suguin sa Antioquia kasama nina Pablo at Bernabe.
Ayan po.
At sinugo nila ang mga pangunahin ng mga kapatid, si Judas na tinatawag na Barsabas at si Silas, atangan ng iba pang pasanin maliban sa mga bagay na talagang
Ayan po mga kadudoy. Uh, muna tayo. Ayan mga kadudoy, natapos na po yung uh, first mass ngayong hapon. Uh, labas na kami. Ha? Makaon naman, busog pa kita. Hindi na. Busog pa kita. Mga kadudoy, labas na yung mga tao.
Te, sa pagitan na, te.
Eh, Pakita kuya.
Ayan po mga kadudoy, labas na po tayo. Maraming salamat po sa lahat ng pag-subaybay nyo sa aming uh, lakad-lakad dito sa Tondo Church. Ayan. May mga puno sila, kami po ay uwi na. Kita-kits po tayo sa susunod nating mga uh, video po. Bye! Why ako dessert? Hindi ako. Hindi ako kanya makakain ng matamis. Mag mag may drinks na ako mamaya. Ay mga kadudoy, ah, magandang hapon. Tayo po ay magmang inasal, ano? Kaya si Junjun, mag-order kasama natin si Jingjing. Dito po tayo sa Mang Inasal sa Tondo. Ayan. Mamaya po abangan nyo yung ating uh, kainan. Tatlo kami. So kain po tayo. Meron silang pan, uh, P M one lang yung atin, paalang. Coke lang ako nga drinks dun. Coke lang. Ayan, uh, po muna tayo mamaya na tayo mga kadudoy. Lubang yan. Kain po, kain. Dati manami pa ito, ginauso-uso, gito ginabalibog dito sa ano. Ha?
Sagutin? Sagutin ko lang.
Rin.
Salmon?
Nga.
Para mamaya hindi na ako magdali na mag-enjoy.
Doon dito mag-enjoy kaya ba't ko ginakamot?
Okay. Ay, matatawag yung ginaka mo.
May dishwashing sanda dyan, no? Kung saan nakakamay, no?
Tay, kanin. Thank you.
Ang ano doon magkamay tayo gawa ng
Thank you.
ba't di ba?
Sarap na ano? Toyo. Anghang.
Kasi sanda nga pa adiyo. Doon sa target call. Buto patay manok. Isip ko na kay manok.
Ano kaya pag inalo kaya? Toyo.
Mga kadudoy, babay muna, kain kami.